Pagkatapos mag-sideline ng welye kanina, nag-extra muna ako bilang mekaniko. Huy! <laughs> Bale, papalitan ko yung susian ng TMX HONDA 155 kasi naglu-loose na. Yung hawak ko yung original niya. Eh, pansin ko parang medyo mahina to dun sa nabili namin sa online, kaya tinanggal ko, pinalitan ko, kinuha ko yung original. Yan siya nung nakasalpak ko. Yan, kinonek ko na yung mga wirings dito. Pansin ko din na hindi masyadong nagla-lock yung nabili namin sa online, di gaya ng original. Kaya alalahanin niyo, mga bossing ko, iba pa rin ang original. <laughs> Huy! Dito itatry na natin kung talagang all goods ang lahat. Siyempre, much better kung papaandarin natin. Nung okay naman ang lahat, nilock ko na ulit. Bali to, di ko nilagay kasi unang tingin pa lang halatang mahina na. Ayoko siya. Hindi ko naman hahayaan na pagpawisan ako at mapuno ng mga tagihawa na to kung hindi quality ang gawa ko. Huy!
<laughs> Nagbida-bida na naman.
And yan lang po muna. Salamat sa panonood.